Hello everyone! Good morning! Kahit good evening na, good morning pa rin. For today's video, mag-unboxing tayo sa pangalawa kong sample. Buksan na natin. Actually, nabuksan ko na to. Buksan natin ulit. Dalawa siya. Bra siya. Bra. Ang ganda. Buksan natin ah. Ganda. Look. Ang ganda niya. Sport bra siya. Wala siyang lock. Ang ganda niya. Umiinat pa siya, oh. Parang ano siya. Umiinat siya. Tapos ang kagandahan dahil wala siyang wire. Tapos meron siyang foam. Yung mga walang dede, lalaki siya kasi may foam na siya, oh. Ang ganda, promise. Ganda. L size to eh. Kasya sa akin. Umiinat siya. Umiinat oh. Umiinat. Umiinat siya. Hindi lang isa, may dalawa pa. Ito gusto kong kulay. Ito yung maganda. Mura na lang to kasi nag-sale sila eh. Ganda oh. Promise. Oh. Parang sa Uniqlo. Oh, ang tibay niya oh. Oh. Tibay. Oh. Just ano siya dito. Umiinat. Ganda, promise. Bilhin nyo na. I-click nyo yung yellow basket ko. Ganda, ang ganda to. Oh, ang tibay, oh, ang ganda, promise. Mamahalin to sa Uniqlo. Nag-sale lang kasi sa TikTok eh. Huh? Bagay na bagay sa akin to. Chi, lalaki, lalaki lalo yung boobs ko nito. Ganda. Dalawa. Bigay ko tong isa kasi dami ko ng bra. May unboxing pa ulit ako. Sinong may gusto, pakiclick po ang yellow basket natin dyan. L size po ito. L size. Kahit medyo mataba-taba, magkakasya to. Marami namang size, may double XL. Basta i-click nyo lang. Ang ganda. Unboxing mo lang tayo ulit bukas. Dami ko dumating na mga sample. Kaso lang wala akong time mag-unboxing. Sunday lang.
Eh, hindi tayo makapagkuha ng ano, ng sample ulit pagka hindi tayo mag-promote eh. Ganun ang TikTok. I-promote mo muna yung product nila bago tayo bigyan ulit ng bagong sample. Yung sapatos ko, di ko pa nagamit eh. Eh, meron na naman dumating. Kung sino may gusto, click nyo lang yung yellow basket natin dyan. Ganun. Okay. Nice, nice. Onegaishimasu. Okay, thank you po. Bye. Domo.